Oy, pre.
Bok.
Suroy, pre, hapit sa dire, pre.
Suroy. Digto kog Danao pre, karon pa ko naabot pre. Ting haka lagi sa digto sa Danao pre. Patay ang balanghoy ni Lolo pre, usa ka punuan. Grabeng unura. Nay nipalit, usa ka kanter, usa ra ka unod. Grabeng unura lagi pre.
Ah, grabe ha, pre. Grabe dagko ako ng balanghoya. Di na mahurot og kaon sa kasemana, pre, usa ka punuan.
Grabe ginoon pre. Kanitong balanghoya sa kong lolo. Tay lagi. Kung ang unod pre, kung imong sundon ang usa ka usa ka unuran gikan sa Danao, matay lampas ka sa Bogo. Di ka mahumag, di mahuman og kotkot ang usa ka unod. Grabe lagi pre.
Nindot sa na imong balanghoy sa imong lolo, pre, kay dako kayo pero nasa kong lola, pre. Kaldero, pre. Ang gipangsugnod mga troso, pre. Kaldero sa kong lola. Kanagong mag-ukay kong lola sa kanon, pre. Gibuhatag damba ni lolo. Kay di man kabot akong lola. Mag mag-ukay-ukay sa bugas.
Ha! Binuang yun ang istorya pre. Di ko mutuo ng kaldero ha. Dako kayo. Atay binuang ang istorya ha pre.
Og di ka mo tuo, pre. Unsa may lugagan nato sa imong balanghoy nga gikan sa kuan abot sa bugo? Wa tay malugagan og di ka mo tuo ato kaldero sa kong lola.
Tawanan mo. <laughs> Alright, mga kaidolo, sa dili pa tapusan ng video ano?
Amo na humanon.
Alright, shout out dahil ni James Sumayang, Warren Abalyar, Babs Masbati Berdida. Alright.
Shout out di ay kay Lolo. Sa akong pinalanggang kapikas Maribit Katarinen, siyang kaubang vendors si Marites Alivio.
Alivio. Alright.
Og shout out pod sa tanan taga Pasig. Ko mga amigo og mga kaila, uyuan og mga igagaw.
Davao del Sur.
Shout out Santa Cruz, Davao del Sur.
Ikaw, Idolo.
Shout out ko sa tanang Tagalubad. Og ang among tindera sa M S Motosop si Jennifer Dio og si Gigi Pugoy.
Tusod.
Og salamat si Boss Nikon Dio og si Herma.
Herma.
That's right.
Daghang salamat. Hanggang sa muling pagkikita. Paalam.